So sa oras po ito mga kapatid, let us open our Bible. The Gospel of Jesus Christ according to Saint John chapter ten verse twenty-seven to thirty. Uh, the word of the Lord say, say mga kapatid, Jesus said, "My sheep hear my, my voice. I know them and they follow me. I give them eternal life and they shall never perish. No one can take them out of my hand. My Father who has given them to me is greater, greater than all, and no one can take them out of the Father's hand. The Father and I are one." Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Palakpakan po natin ang Diyos. Amen. At ang lahat po ay maaari na pong maupo. Yan, praise God. So, thank you, salamat kay Lord na first time ko pong mag-talk dito. No? Dito kasi palagi ako doon. <laughs> So, thanks God kasi before tayo uh, lumipat doon po sa may Columbus, no? Doon sa Knight of Columbus, uh, nagkaroon tayo ng pagkakataon na makapag-talk dito sa ganitong venue. <laughs> Amen. So, ang oras po natin, mag-aalas singko na. So, uh, ay, uh, medyo bibilisan ko na lang po to, no? So, ang ating pong uh, gospel, it's talk about mga kapatid bilang mga sheep o mga karnero ng Diyos. Di ba? Uh, alam naman natin sa Bible, there's uh, two kinds of animals na kung saan uh, pinapakita ng Diyos, kalimitan natin maririnig yung tupa at kambing. Di ba? So, wala naman siguro sa atin dito na magsasabi na ako, Brad, kambing. Di ba? Lahat tayo, all of us, mga kapatid, sasabihin natin tayo mga tupa. Di ba? But dito mga kapatid, we will talk about is the character or the mark of uh, God's sheep. No? Ano ba yung mark ng isang tupa ng Diyos? And what are the benefits of being God's sheep? Di ba? Ano ba yung benepisyo nyon? Kasi yung kagandahan kay Lord mga kapatid, kapag si Lord ay nagsasabi ng isang bagay, He will not uh, let you to do these things without mga kapatid yung benefits nyon. Hindi siya sasabihin siya, basta gawin mo lang. After that, anong mangyayari? Basta gawin mo lang. Hindi ganun ang Diyos. When God commands something, or God uh, command us to do something, uh, makaka-expect tayo mga kapatid na merong benefits yon. Pag sinunod mo, may mangyayari sa buhay mo.
Amen.
Amen. So dito mga kapatid, ang sabi dito, pinaka-clear naman ang sabi ng Diyos, the, one of the mark of uh, being a God's sheep, mga kapatid, is, sabi doon, my sheep hear my voice. Bakit napakahalaga ng pakikinig?
Alam naman natin mga kapatid, familiar po tayo pag sinabi natin Romans chapter ten verse seventeen that faith comes by hearing and hearing the Word of God. Ibig sabihin, it is a constant hearing o listening ng Word of God. Kaya nga sabi niya, faith comes by hearing and hearing. Hindi niya sinabi na by hearing lang, kundi by hearing and hearing. It is a continuous. Di ba? Bakit mga kapatid? Kasi tayong mga tao, lalo, uh, tayo kasi mga tao, masyado tayong makakalimutin. <laughs> Amen? Di ba? Kaya tayo, kasi tayo makakalimutin eh. Kaya nga sabi niya, patuloy, continuous listening. Kasi bakit? Kasi minsan, kunyari, ngayon lang prayer meeting. Di ba? After prayer meeting, minsan mga kapatid, after prayer meeting, pag uwi mo na sa bahay, nakalimutan mo na yung talk ng preacher eh. Di ba? Mas naalala mo pa yung ang dami ng kinain ng sister kan ni brother eh. Di ba? O, sabi, oh, grabe naman si sister kumain kanina. Di ba? Mas naalala mo pa yun eh. Kaysa yun sa topic ng preacher eh. Pag tinanong ka, kamusta naman yung preach ng preacher? Sabi niya, okay naman, maganda naman, ayos naman eh. Di ba? Pero hindi mo talaga naunawaan, ano ba talaga yung message? Nakalimutan mo na eh. Ang naalala mo lang, kumain ka ng adobo, kumain ka ng pansit. Di ba? <laughs> Yun na minsan na naalala natin. But when, when we say, mga kapatid, hearing the voice, mga kapatid, it's all about respect. Di ba? Ang, ang sheep ng Diyos, ang tupa ng Diyos, is one of the reasons why you're listening, why you're hearing the voice of God, it is because you respect the word of God. Ang magulang natin, kapag tayong mga anak, we don't know how to listen sa mga magulang natin, lalo kapag nasa Pilipinas ka, masasampal ka ng nanay mo. Hindi totoo yan. Kasi bakit? Disrespect yan eh. It's showing disrespect doon sa authority. Sa magulang natin, sa nakakataas sa atin. Tayo ay tupa, meron tayong pastol. Kapag hindi tayo marunong makinig sa pastol natin, we disrespect yung authority ng pastol natin. Ganon din sa magulang po natin. Diba? Sino na po dito yung nasampal ng, <laughs> ng magulang? Kasi hindi naririnig eh. Yung, yung nagsasalita yung magulang, daldal ka rin ng daldal. Di ba? Nasasampal tayo minsan. No? Yung pinangangaralan tayo ng magulang natin, tapos ikaw naman sagot ka rin ng sagot. Di ba? May ganun eh. No? Sa atin sa Pilipinas, nagagawa yun, pero dito hindi pwede, no? <laughs> Kaya minsan may mga magulang, dadalhin yung anak sa Pilipinas, saka doon papaluin. <laughs> Kaya yung mga anak minsan, ayaw na magbakasyon sa Pilipinas kasi alam nila, papaluin lang sila doon. <laughs> No? Subukan mo dito sa Pilipinas, sagot-sagutin mo ko ng ganyan. O, di ba? Kasi dito hindi pwede eh. Di ba? So makikita natin, one of the reason, isa sign na tayo ay tupa ng Diyos because we know how to listen. Ang pagkikinig, mga kapatid, is about learning. Kailangan mong matuto. Kasi hindi lahat ng tao marunong makinig.
Amen.
Hindi lahat ng tao marunong makinig. Kasi may mga tao kasi minsan, ang gusto niya, siya lang yung pinakikinggan.
Amen.
No? Gusto, gusto niya ikaw yung pinakikinggan. Kunyari, may mga tao minsan na ayaw sumunod. Kasi bakit? Kasi ang gusto niya, sa, yun siya lang. Di ba? So dito mga kapatid, makikita natin dito, yung, yung, yung pakikinig ng salita ng Diyos is about to yung respect. Di ba? Na kapag yung ating shepherd, tayo ay nakikinig na kanyang salita, kasi alam natin, ito yung sa ikabubuti natin. Katulad sa mga magulang natin. Di ba? Pag kinokorek tayo ng magulang natin, minsan pakiramdam natin parang, parang ano, masakit. Di ba? Minsan hindi natin matanggap. But the end, mga kapatid, kung uunawain lang natin ito, makikita natin yung mga bagay nito para pala sa ating ikabubuti. Amen?
Amen.
So, isa sa mark na mga tupa ng Diyos is marunong makinig. Yan. Ikalawa, sabi doon mga kapatid, I know them. Pag sinabi mong I know them, ano po yan ibig sabihin? Ha? Kilala. No? Paano ka ngayon makikilala na ikay ay tupa? Sa gawain ni El Shaddai, sa gawain lang ni El Shaddai, paano mo malalaman ano yung marka ng isang anak ni El Shaddai?
Sumusunod. Sumusunod.
Dalawa yan ang palagi tinuturo ni Brother Mike. Tama yung isa.
Sumusunod.
Pagsunod?
Pakikinig. Pakikinig.
Hindi. Pagsusunod?
At isa po.
Pagpa, dalawa lang palagi tinuturo ni Brother Mike. Ang isang anak ni El Shaddai, malalaman mong anak yan ni El Shaddai, una, marunong sumunod. Ikalawa, marunong magpasakop. Yan lang palagi na ni Brother Mike. Malalaman mo ang isang tao, hindi dahil sa bracelet. Uy, may El Shaddai. El Shaddai yan kasi may bracelet.
Pang-ano lang yung outside appearance. Panglabas lang, may El Shaddai ka na damit. Pero ang gusto na tinuturo ni Brother Mike sa atin is yung pagiging anak tayo ni El Shaddai, not only in the bracelet, not only dahil sa damit, mga kapatid, kundi yung pagsasabuhay. It's all about the character. Kaya sabi ni, ni Lord, I know them. I know them because I saw them, yung character ko nakikita sa kanila. Paano mo masasabi ang isang tao ay Kristiyano? Paano mo masasabi ng isang Kristiyano, ah, na ang taong ito ay Christian, is a, is a real Christian? Because you see Christ sa kanya. Because you see Christ to that person, that's why you say, ah, this one is Christian. Because I see Christ. Kaya marirecognize mo. Pag sinabi mo, I know them, I recognize them by their character. Because I see myself to them. Oh, nag-English na ako, ha? <laughs> Medyo kinabahan ako kanina pag ano, napipa po ko. <laughs> Sabi ni Mother Ramon, Brad, mag-i-English ka. <laughs> Medyo kinabahan ako, nanginginig yung kamay, kamay ko. <laughs> So, makikita niyo mga kapatid, pag sinabi kasi, I know them, ibig sabihin nare-recognize tayo. Di ba? Sa gawain ni El Shaddai, yan ang palaging tinuturo ni Brother Mike. Eh. Submission and obedience. Marunong, sumunod, at magpasakop. Anong benepisyo nyon? Dito lang, kayo mismo, dito sa Mississauga, kayo mismo witness ng kapangyarihan ng pagsunod at pagpapasakop. Di ba? Dumaan kayo. Pero pinakita ninyo sa ating mahal na pare, yung pagsunod na itinuturo ni Brother Mike, na hindi naman si Brother Mike talaga nagtuturo niya, kundi ang Diyos inilagay sa puso ni Brother Mike, pinaabot din sa atin. Dahil sinunod natin yung pagpapasakop at pagsunod, hinipo ng Diyos yung mahal na pare natin dito sa Mississauga. Eh kung hindi natin sinabuhay, nasaan kaya tayo ngayon? Kung wala ka dito, baka nandoon. <laughs> If you are not here, maybe over there. <laughs> May ganun lang. <laughs> Not here, over there. <laughs> Everywhere. So makikita nyo, kayo mismo, tayo mismo, is a witness, living witness, how is powerful yung pagiging, yung karakter ng Diyos pag sinasabuhay natin.
Di ba? So makikita natin doon mga kapatid, follow, uh, know me. At yung ikatatlo dito mga kapatid is follow me. Sumunod. Di ba? Kita mo si, pagsabi kanina ni Sister Birdie, nasa ano? Yung unang pumunta doon sa gitna, si Brother Toto. Di ba? <laughs> Kilalang kilala niyo yung boses, no? Yung, siyempre tayo, siyempre tayo mga lalaki, siyempre si Lord yung shepherd, tayo yung sheep, siyempre yung mga trainer natin, yung mga wife natin, di ba? Yung ngayon yung trainer eh. <laughs> Kasi bakit mga kapatid? Siyempre, pag hindi tayo sumunod, yung, yung sermon, it will not end here in prayer meeting. No? It will continue at home. <laughs> So, dalawa yung sermon na magaganap, mo, magaganap sa buhay mo. Dalawang sermon magaganap sa buhay mo. Yung sermon sa gawain at pag-uwi mo sa bahay. <laughs> Praise God. Kaya kailangan talaga marunong tayong sumunod. Di ba? No, sabi nga, sabi ng iba, yung mga, yung mga mata, ano, yung mga tumatagal na yung marriage life nila, di ba? Yung mga forty years na, fifty years. Mostly sa kanila, pag tinatanong yung lalaki, yung key ng uh, long-lasting relationship. No? Tapos sabi niya, keep quiet lang. The, the wife was always the boss. Yes, yes, yes. <laughs> Yeah. Ayan. Kasi pag uh, masyado ka masalita, gugulo buhay mo eh. <laughs> Diba? Kung gusto mo mabuhay ng payapa, mga kapatid. Diba? So, you need to follow. Why, why we should follow, mga kapatid? Ano ba yung susundin natin sa Panginoon? Yung kanyang footstep. Yung kanyang way of living. Yung kanyang pamumuhay. Simple lang yan, mga kapatid. Simple lang. Para maunawaan natin ang tinatawag na follow, right? Kunyari dito sa Mississauga, ako kasi taga Scarborough, no? Kung hindi ko alam yung papunta dito, anong gagamitin ko? Siyempre, Google Map, di ba? Google Map. So, kailangan, I need to follow yung instruction ng Google Map. I cannot make my own destination. So, yun, parang ay ayoko dyan, dito ako. Kasi kung gusto ko pumunta dito sa Martha and Mary Parish Church, kailangan I need to follow yung Google, yung instruction niya, yung direction. Or else, mga kapatid, No? Baka ibang uh, parish ang mapuntahan ko. Kasi lalo sa, sa Pilipinas, yung nag-mission kami sa Pilipinas, yung nag, ano kami sa Divine Wisdom ng twenty eleven. Maka, marami kasi sa Pilipinas, lalo within N C R, na pare-pareho yung parish name. No? Kunyari, Our Lady uh, Concepcion Parish. Eh, sa bayan na yun, meron din palang maliit na chapel na ganun. So, pag nagkamali ka, ay, parang hindi dito yung prayer meeting na yan, doon yun sa kabilang chapel. So, maliligaw ka. You will not reach your destination na gusto mong puntahan. Ang sabi ni, ni Lord, kung nasaan ako, dapat nandoon din kayo. Hindi natin mapupuntahan kung nasaan si Jesus, kung iba naman ang direksyon na pinupuntahan natin. That's why it is very important, mga kapatid, na tayo ay nagli-listen, nakikinig ng salita ng Diyos. Because the Word of God, mga kapatid, ito yung daan patungo sa langit. Di ba? Kaya nga sabi ng Bible, this is ano, yung parang basic instruction before leaving the earth. Di ba? Kaya nga ginawa nila Bible. Yung meaning daw ng Bible is basic instruction before leaving the earth. No. Kaya nga tayo nagbabasa ng Bible. Tayo ay dito sa mundong ito, mga kapatid. Pag tayo namatay, mga kapatid, ano ba yung destinasyon mo? Kaya nga nandun si Kristo eh. Kaya nga kailangan nating mamuhay ayon kay Kristo. Para kung nasaan si Kristo, nandoon tayo. Kung ano yung damit ni Kristo, yun din ang damit natin. Kasi pag hindi, hindi ka, yung, yung hindi ka sumunod dun sa damit ni Jesus, yung sa pamumuhay ni Kristo, huh, hindi tayo makakarating dun sa destinasyon kung nasaan si Kristo. So, yan yung benefit, mga kapatid. Yung benefits po niya, mga kapatid, sabi doon, buhay na walang hanggan. Pag sinabi natin eternal life, dalawa po yan. Dalawa. Buhay na walang hanggan, kaparusahan, o buhay na walang hanggan, kapiling ang Diyos. Dalawa destination, destination natin pag namatay tayo. Langit o impyerno. Dalawang eternal life. Eternal life, nandun ka sa langit, kasama mo ang Diyos. Yung ikalawa, nandun ka sa impyerno na nagdurusa. Diba? So hindi lamang yan, sabi niya, hindi ka mapapahamak.
Walang tao na namumuhay sa salita ng Diyos na napapahamak. Bakit ba tayo napapahamak? Because we, do, we don't submit, we don't uh, obey, mga kapatid. Sa traffic rules lang. Hindi ka sumunod sa traffic rules, mga kapatid. Hindi ka nagpasubmit sa authority, makukulong ka, matitikitan ka. So makikita natin dito, mga kapatid, kaya napakahalaga yun eh. Bakit ba napapahamak ang buhay ng tao? Tayo napapahamak kasi hindi tayo marunong sumunod. Bakit maraming tao natatanggal sa trabaho? Bakit maraming uh, nagtatrabaho, mga kapatid, nakaka-receive ng notice ng disciplinary action sa company? Kasi nga ayaw magpasubmit, ayaw magpasakop eh. Kaya nga sa gawain ni El Shaddai, yan palagi tinuturo ni Brother Mike. If you don't know, if you want, if you don't want to submit or to obey sa policy, sa patakaran ng gawain, the door is open. Di ba? Ganun lang naman yun eh. Kunyari, kung ayaw kong sumunod, ayaw kong magpasakop, bukas ang pintuan. At kung gusto mo na ikaw yung masunod, gawa ka ng sarili mo. Kunyari, ganito yan mga kapatid. Kunyari ako, kunyari hindi pa ako preacher. Kunyari hindi ako preacher, ordinaryo lang ako na tao. Kunyari lang, ordinaryo lang. Tapos, hindi pa ako leader, pero puro ako reklamo ng reklamo. Kaya nga, puro lang ako reklamo ng reklamo. Tapos alam niyo lahat, ako isang taong reklamador. Tapos one time, naging leader ako. Naging leader ako. Tapos sasabihin ko, sumunod kayo. Ito yung patakaran. Sa tingin niyo ba may, may, yung, may credibility ako na sabihin niya sa inyo sumunod? Mahirapan ako na kayo ay pasunurin. Bakit? Kasi alam niyo sa isip niyo na wala akong posisyon, isa akong reklamador. So makikita natin mga kapatid, kasi ang tinitingnan dito, yung magiging credibility mo, paano naman ngayon kung ikaw yung nasa posisyon? Ilagay mo naman yung sitwasyon mo, ikaw naman yung magiging leader. Di ba? Ganun mo lang po kasimple yun. Example, sa trabaho. Sa trabaho mga kapatid, pag hindi ka marunong sumunod sa, sa, sa management, ay sabi nga, matatanggal ka sa trabaho. Pero pag maganda yung record mo sa, sa company mo, pag mag-resign ka nga, hina, inano ka pa eh. Ay, huwag ka mag-resign. Gusto mo, i-increasean ko yung ano mo, yung salary mo. Pipigilan ka eh. Pero kung pasaway ka, hindi ka sumusunod sa patakaran sa management, pag sabi, mag-ano ako, magre-resign. Sabi, kailan? Ha? Mamadali pa yun. Eh, kailan, kailan? Kailan? No? Ano ba yan? Asap? O ano?
Ah, sakba. So makikita, makikita niyo yung pagkakaiba ng isang taong sumusunod at isang taong hindi sumusunod. Kahit hindi lang yan sa paglilingkod, kahit saan mo dalhin. Mapatrabaho man, kahit sa community, kahit mama, kunyari kung sa Pilipinas, sa barangay nyo. Pag hindi ka marunong sumunod sa patakaran ng barangay, ma-, ang labas ay magiging sakit ka ng ulo ng barangay at hindi matutuwa sa iyo. Kaya nga, makita natin dito mga kapatid, walang tao na nagpasubmit at sumunod na napapahamak ang buhay. Hindi lang yan sa paglilingkod, kahit sa trabaho. May nakita na ba kayo na sumusunod sa patakaran, sa policy ng kumpanya na napapahamak? Wala. Sino yung napapahamak? Ay, siyempre, yung ganun. Tingnan niyo mga kapatid, sa, sa trabaho ko lang, no? Sa trabaho ko po, ah, sa, sa nursing home, so meron akong environmental, no? Ako po yung, ah, ah, sa housekeeping supervisor sa isang, ah, nursing home. So, siyempre, minsan, pag walang maintenance, so na humihingi ng favor yung aking, ah, environmental, kung pwedeng tulungan ko siya. No? Pero makikita niyo mga kapatid, sometimes, siyempre, ah, kahit minsan hindi ko trabaho, pero siyempre, ang tawag, ang tawag doon is, ah, tayo kasi mga Pilipino, marunong tayong makisama. Makisama. Kasi minsan, darating kasi ang time, hindi lang naman sila hihingi ng favor sa iyo eh. Darating din ng time na ikaw naman yung mangangailangan ng favor. Amen. So sa tra- ang trabaho kasi malapit lang sa bahay, no, one point three kilometer lang. No? So minsan mga kapatid, dahil na uh, give and take kami ng environmental ko, minsan sasabihin ko dyan, ay sir, medyo malilate ako. No? Wala nang question-question. May message ko lang, malilate po ako. Ah, it's okay, Ronald. No problem. Ay sir, susundin ko yung anak ko, medyo early akong mag-out ngayon. No problem, Ronald. Ay, alas dose, half day lang ako. May dental ako. It's okay, Ronald. No problem. Pero bayad ako, the same lang. Saan ka makakita ng ganung trabaho? It is because nagkakaroon ka ng magandang relasyon sa boss mo. Kahit sa mga tao mo, napakahalaga yun. Kaya maganda talaga yung good character. Kasi magugustuhan ka ng tao. Pero pag masama ugali natin, kahit yung katabi mo, kahit minsan yung, kat-, yung kasama natin mismo sa loob ng bahay natin, hindi tayo magugustuhan.
So nakikita po ba natin yung point doon? Di ba? So makikita natin yung point doon, mga kapatid, is sabi doon is, hindi ka napapahamak. Amen. Kaya nga, last doon mga kapatid, after ng man, hindi ka mapapahamak, hindi ka maaagaw ninuman. Kasi ganito yan mga kapatid sa paglilingkod. Ang demonyo, gagawin ang lahat para ikaw ay mawala sa paglilingkod. Normal po yan. Mararanasan mo minsan mapahiya sa gawain. Normal yan. Diba? Minsan may mga tao magsasabi sa iyo ng mga hindi totoo, yung mga, uh, mga bagay na hindi mo naman ginawa kasi gusto ka lang siraan. Diba? Yeah, meron yan. Kaya minsan, kaya nga sabi ni Lord, fix your eyes unto Jesus, the author and the perfecter of our faith. Kasi bakit mga kapatid? Kasi kung ang ating pananaw, ang ating mata, hindi nakasentro sa Diyos, manghihina ka eh. Maapektuhan ka eh. Kaya nga sa paglilingkod, tayo ay nakasentro sa Panginoon. Kasi kapag sa tao lang, madidismaya ka eh. Kasi sa totoo lang, walang perpektong tao. Di ba? Walang perpektong tao. Amen? Lahat tayo ay nagkakamali, nagkakasala. Di po ba? Kung tayo nakatingin sa tao, pag ang tao niya ay nawala, mawawala ka rin. Damay-damay yan eh. Pero kapag yung puso natin nasa paglilingkod, nakasentro sa Panginoon, hindi ka mawawala eh. Sabi niya, nobody can snatch, uh, snatch you sa kamay ko. No, hindi ka mawawala eh. Hindi tayo mananakaw. Mananatili tayo sa Panginoon. Amen. So sa oras na ito mga kapatid, ito po yung gustong ipaabot po ng Diyos po sa atin.